Magandang araw po sa inyo lahat. Sumaatin ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. Patuloy po tayong magsaliksik at mag-aral po ng salita ng Diyos. Sa pamamagitan po ng kasulatan, doon po natin makikilala yung tunay na Diyos. At ngayon po, ito ang tanong ko po sa inyo. Kayo rin ba ay katulad ng iba na kung saan ang pagkakilala nila kay Kristo ay tao lamang? At narito ating ililinaw ang mga bagay na yan. Sapagkat doon sa mga taong hindi nakakakilala kay Kristo, kinikilala ay taong-tao lamang. Wala yung kanyang kalalagayan ng pagkadiyos. At ito po ibabasahin po natin sa mga kasulatan. Kasi po, kapag hindi mo nirerespeto ang Ama, sapagkat sa Ama nanggaling yung kalalagayan ng ating Panginoong Kristo bilang Diyos. Basahin muna natin ang talatang ito, magbibigay sa atin ng pangunawa. Sa Colosas 2:9, basahin natin. Sinasabi dito, sapagkat sa Kanya'y naninirahan ang buong kapuspusan ng pagkadiyos sa katawan. So malinaw po. Naninirahan po doon sa katawan. Kaya pala nagkatawang tao si Kristo. Yan ang dapat nating malaman. Ituloy natin ang pagbabasa at pagtuklas sa pamagitan po din ng kasulatan, at ito ang sinasabi naman ng Ama. Kaya rirespeto po natin yung sinasabi ng Ama. Basahin natin. Dito naman po sa Colosas 1:19. Sapagkat minagaling ng Ama na ang buong kapuspusan ay manahan sa Kanya. Ayan, mananahan pala yung pagka-Diyos ni Kristo. Karamihan talaga sa kanila, yung ginagawang tao lamang si Kristo. Eh siyempre, ano ba ang kalalagayan niya dati? Di ba't nasa Espiritu? Kaya nga pala pumunta dito sa mundo, eh pinaghanda pala yun ng katawan ng Ama para magkaroon ng being like a man. So basahin natin ang talatang ito sa Hebreo 10:5. Sapagkat pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Yan ang napakalinaw. Kaya pala nagkatawang tao si Kristo, inihanda ng Ama ng isang katawan na katulad nating may katawan. Bakit po? Para lang sa pagtubos sa kasalanan ng tao. May purpose pala yun. Eh ngayon, totoo ba talagang tao si Kristo? Ganyan ba ang pagkakilala ng iba? Ikaw ba ay maniniwala rin sa sinasabi ng iba? Na kung saan ay madoktrinahan ka ang paniniwala? Kasi nga maraming mababasa sa kasulatan. Kaya huwag ka basta maniniwala sa ganyang mga doktrina. Ang alamin natin, magbasa rin po kayo ng kasulatan nang hindi kayo madaya. At ito pa, para makilala natin si Kristo ay merong pagka-Diyos. Basahin natin itong Hebreo 1:3.
Sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos, at kung ano ang Diyos ay ganun din siya. So malinaw po. Kung ganun din ang Diyos, ganun din siya. Kaya nga sinasabi doon sa Juan 10:30, ako at ang Ama ay iisa. Ibig sabihin, yung kalalagayan ng being of God, ganun din pala ang kanyang anak. May pagka-Diyos. Kung ganun din ang Dios Ama ay may kapangyarihang lumalang, yung kanyang anak may kapangyarihang lumalang. So basahin natin ang talatang ito. Dito naman po sa 1:18. Wala pang nakakita sa Dios Ama kahit kailan. Ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak na Diyos din nga at kapiling ng Ama. So magkapiling itong mag-amang ito at magkasama ang mag-amang ito na lumalalang ng mga bagay. Basahin natin. Sinasabi po dito sa Hebreo 1:10, at sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Kaya pag nabasa po natin yung Genesis 1:1, ang Diyos, o di ba? Nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Kaya si Kristo po kasama sa paglalang at paglikha ng Ama. So doon pa lang natin makikita na natin yung pagka-Diyos ni Kristo, lumalalang lumilikha. Base po doon sa nakasulat. Balikan natin yung 1:10 ng Hebreo. Ano sinasabi po dito? Malinaw po diyan. At sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Yan po ang ating pagkakilala kay Kristo, lumalalang. Ibig sabihin, being of God, kayang lumalang at lumikha, gaya ng Ama. So si Kristo, kilalanin natin na siya ay Diyos. Bagamat siya ay nagkatawang tao, may purpose pala yon. Kaya mula ngayon, nasa kalalagayan siyang Espiritu. Kaya sasambahin natin siya sa Espiritu at katotohanan. Kung ito ang paniniwalaan mo, hindi ka nagkamali sa pagkakilala kay Kristo bilang Diyos. Pero kung ang kinikilala mo siya hanggang ngayon ay tao, mananagot ka sa hukuman ni Kristo. So salamat po. Kung naunawaan mo ito, paki-like ng video ito at pag-subscribe na rin po ng ating channel. See you next video.